Tanong ni Regina Belino. Chef, good evening po. Bakit po kaya hindi umalsa yung chiffon cake ko? Hindi siya bumagsak, hindi lang talaga siya umalsa or humilab. Kung ano kadaming paglagay ko sa pan niya, yun din ang kapal niya. Masarap naman siya at pino at makinis, walang butas. Yun lang talaga, hindi humilab.
Okay. Sa chiffon cake, ah, unang-una dyan, i-check natin ang ating mga ingredients, ano, kung ito'y active pa ba. Oo, titingnan natin lahat, lalo na yung, i-check talaga natin, lalo na sa baking powder. Kasi ang buhay ng chiffon natin, nandun nakasalalay sa baking powder or uh, baking soda. Pero ang baking soda, ha, uh, hindi talaga yan na uh, major component ng pagpaalsa ng ating chiffon. Oo. Ngayon, kung sa inyong nasabi na hindi lang naman gumalaw or umangat or nagdo-double size ang inyong uh, chiffon, mang mga kadahilanan niyan, isang dahilan niyan ang baking powder mo. Oo. Ah, maaring kaunti lang ang inyong nalagay, hindi niyo lang napapansin. Pangalawa, na-overmix kayo. O, kasi pag once na ating uh, chiffon na overmix yan, talagang sobra na siyang halos malabnaw na, mahirapan talagang umangat. Although ang pino ang pinag-usapan, andyan na, pino. Pero pag na-overmix mo yan talaga, namamatay yung egg whites. Oo. Eh, kahit subukan po nating haluin ang egg whites natin ialanganin sa tibay or undermix yan, magaspang po talaga at yan isa pang dahilan sa inyong uh, chiffon na hindi umangat. Or isa din yung uh, oil na inyong ginagamit, pwede rin yan na malabo at sobrang lamig o halos nagyeyelo na. Isa talaga yung dahilan sa chiffon din na masasabi nating pumapantay lang halos sa lagayan or hindi pa. O, ganun ang uh, kalalabasan niyan. Kaya titingnan nating mabuti ang uh, isa talagang problema yan sa chiffon, ano. Uh, pag nagawa tayo, kailangan talaga maayos ang ating pag-fold. Oo, at ang ating mga ingredients nakahilira na dapat at uh, mas masubukan din natin kung ito'y uh, wala na bang kulang. Oo. Kasi ang uh, chiffon natin, makalimutan mong asin, okay lang yan. Oo, pero pag nakalimutan mo halimbawa ang sugar or uh, oil dyan sa inyong butter, mahirap yun. Hindi mo na mapuputol ang iyong butter pag wala kang oil. Oo. O sa oil naman ginagamit natin, basta Ingatan mo lang kasi may chiffon talaga na para sa oil. Ay may uh, oil talaga na para sa chiffon, oo. Tapos, medyo may kamahalan nga lang. Pero pag ordinaryong oil lang na hindi siya malinaw, pwedeng-pwede naman po yung gamitin. Oo. May mga chiffon oil din na gagamitin. Kaya ano lang din, uh, nakadepende talaga yan sa atin. Um, magmasid-masid din tayo sa iba, bakit gumaganda ang kanilang chiffon, oo. Titingnan mo rin ang inyong recipe kung ito'y wala bang sobra sa ingredients. Ganun lang talaga yun, oo. Okay? Okay sir, follow for more.